Par, kamusta? Anong balita? Tara, kape tayo. Kakatapos lang namin sa trabaho. Pagod pero sakto lang. Pero bago kami maghapunan, ilalabas muna namin ang mga bata. Sakto Biyernes, maraming tambay sa labas. Ganito lang ang buhay namin dito. Pagkatapos ng trabaho, binibigyan namin ng oras sa mga bata para sila'y maglibang sa labas. Sama ka? Tara, libot tayo. At ipapakita ko sa inyo kung anong meron sa sentro. Basta araw ng Biyernes, sigurado maraming tao. Nakaugalian na namin ang maglakad-lakad tuwing Biyernes. Palipas oras, yan ang gawain namin dito. Kapag O F W ka, hahanap-hanapin mo itong mga ganitong gawain dahil iba ang mamuhay sa ibang bansa. Para hindi ka ma-homesick, kailangan gawin mo to. Lalo na pagkasama mo ang pamilya mo. Sanayan lang din. Kaya kami, pag nagpaplano kaming umuwi ng Pilipinas, sinusulit talaga namin kahit utang para makapagbakasyon lang. Tulad nito, may mga nagtitinda, wala namang mga nabili. Sabi nga, walang basagan ng trip. Dangan at hanap buhay, araw-araw na may lugi. At sa layo ng aming nilalakad, nagutom na ang dalawang bata. Kaya gusto na daw nilang kumain. Yan lang naman ang isa sa kaligayahan ng mga anak ko. Basta huminto, sasabihin sa iyo gutom. Kaya pagbigyan na, madalas naman, mas masarap ang pagkain sa labas. Pagdating sa pagkain, hindi ko sila tinitipid. Sa lalaki ng kagat, mapapanganga ka. Pagkatapos nilang kumain, pinauwi ni Missus ang lalagyang ito. Hindi ko alam kung bakit, pero sige. Habang naglalakad kami, napansin ko ang dami ng kumakain. Never pa akong nakakain sa mga restaurant na ito. Dahil ang isang kain mo diyan, isang linggo na naming grocery. At nakita ng anak ko ang mga tropa niya. Ang sarap naman ng mga ice cream na ito. Sa kulay pa lang, nakakagutom na. Lumipas ang mga oras, madilim na pala. Kaya kailangan na naming umuwi at hindi pa kami nalamon. Tinitikis ko ang gutom, may maipanood lang sa inyo. At ito na nga, gagawa pala si Missus ng isang kakanin. Buti na lang may namana si Missus sa aking paboritong biyanan. Oo mga par, ang paborito kong biyanan ay magaling gumawa ng kakanin. Shoutout nga pala sa paborito kong biyanan. From your paboritong manugang. Gumagawa na pala si Missus ng latik. At ako naman ay nagluluto ng aking paboritong tinola. Tamang-tama, meron nga pala akong sayote. Dahil kung walang papaya, basta may sayote ka, Panama na. Kaya isugbo na natin ito at talagang ako'y pasal na pasal na. Ariga namang oras na ari, alas diyes na. Hindi pa kami nakain. Inuuna ko pa ang paggagawa ng content. Diyos ko po, Mariosep. Kung hindi lang dahil din eh, baka kami maaga pa'y tulugan na. Kaya nilagay ko na ang sili. Ayos na ito para makakain na. Luto na rin pala itong kakaning ginagawa ng paborito kong misis. Kaya ating hahanguin na. Sabi ni misis, ari na may madali laang, itataob laang at lalagyan ng latik. Tapos isabi sa akin ay akin daw munang itabi at ari daw naman ay bukas pa kakainin. Tinamaan ng lintik na iyan, dapat yan ibukas na ginawa. Sa lahat ng ayaw ko yung gagawa ka ng pagkain tapos bukas mo palalamunin. Siya paano mga par, hanggang dito na lang, bukas na lang uli. At ako'y pasal na pasal na.